So guys, nakarating na ako sa kalahati. Ito yung ano eh, latest na upload ni Cong TV. So umabot na tayo sa kalahati ng video. Yan. Bigla ko na-realize, guys, yung mukha niya. Sabi ko, parang meron talaga siyang kamukha eh. Meron talaga siyang kamukha. Hindi ko talaga maisip kung sino. Siyempre, napanood natin yung ano, di ba? Napanood natin yung unang vlog nila ni Aaron tsaka ni Cong. Tapos ngayon, so meron na siyang latest ngayon na ano, na vlog. Tapos isip-isip ko, parang may kamukha talaga siya eh. Yung pala guys, yung ano guys, yung pamangkin ko na ito guys ha, lalabas natin.
Parang yung saywarin ka ba?
<laughs> Yan pala na <laughs> Ka-Look-Alike ni Aaron, guys. O, tinan mo. Di na siya kulot, pero tinan mo yung mukha niya. Tingnan nyo guys ha. Kaya pala parang familiar yung mukha niya. Ilalabas natin guys. Ilalabas natin. Tapos i-post natin ha. Ayan guys ha. Ayan, ayan. Tingnan mo guys. Oh. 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 Siya pala yung ka-look-alike niya guys. Kaya pala familiar yung mukha. <laughs>